Ang magandang misis na si Elaine ay nakatira sa nakakabagot na squatter ng Maynila. Halos hindi na sila mag-abot ng kanyang mister na si Orly sapagkat siya ay nagtatrabaho sa gabi habang si Orly naman ay sa umaga. Nagtatrabaho si Elaine bilang cashier ng S L E X, at isang gabi ay nagulat ang kanyang high school best friend na si Claire na makita siya doon. Inanyayahan ni Auntie Claire si Elaine sa binyag ng kanyang anak, at nakangiti itong tinanggap ng misis. Subalit pagkaalis ni Claire ay hindi maiwasan ni Elaine na makaramdam ng inggit sa kaibigan dahil nakapangasawa ito ng mayamang lalaki, hindi kagaya niya. Samantala, nagising si Orly sa kalagitnaan ng gabi nang dumating ang kanyang kapatid. Giit ng kapatid na dadalhin niya bukas ang kanilang bulag na ina. Hindi na umano niya kayang alagaan ito dahil kailangan na niyang maghanap ng trabaho. Samantala, ang mahangin ngunit mayaman na binatang si Miguel ay dumaan sa toll booth, at agad itong naakit sa napakagandang cashier. Buong oras siyang nakangiti, ngunit hindi siya pinansin ni Elaine. Kinabukasan ay umuwi si Elaine at nadatnan niya si Orly na naghahanda para sa trabaho. Nang makita ang kanyang malaviva hot babes na asawa ay nagtakam si Orly at nagpasyang papakin muna ang misis. Subalit sa kanilang bakbakan ay hindi nagawang ipatayo ng mister ang kanyang sandata. Ang tanging solusyon niya rito ay manood ng Vivamax. Hindi ito gusto ni Elaine, ngunit wala siyang magagawa. Sa isang construction site, humingi ng paumanhin si Miguel sa pagiging late. Ang kanyang pamilya ang nagmamay-ari ng construction firm, habang ang kanyang matalik na kaibigan na si Roy ang namamahala nito. May pagnanasa kay Miguel ang kliyente nilang si Missus Vivian at pasimple itong lumalandi sa kanya. Habang ipinapakita sa kanya ni Miguel ang penthouse ay binigyan ni Vivian ng pera si Foreman at sinabihan silang mag-lunch break. Ngayong sila na lang dalawa ni Miguel ay hinubad ni Vivian ang kanyang damit at tuluyang nagpatuhog sa binata. Lingid sa kanilang kaalaman ay napapanood sila ni Roy at ng mga trabahante. Ang delivery driver na si Orly ay muntik mabangga sa isa pang sasakyan. Sinigawan siya ng driver, at walang sabi-sabi ay basta na lang siyang binugbog ni Orly hanggang sa mapigilan siya ng mga kasamahan. Maya-maya ay dumating ang bulag niyang ina na si Daria, at malugod siyang binati ni Elaine. Bago umalis, sinabihan ni Luma ng ina na huwag maging pabigat, at ipinangako ni Daria na hindi. Pag-uwi ni Orly ay tila nairita siya na makita ang ina. Sinubukan siyang kausapin ni Elaine, ngunit galit itong umalis. Isang gabi ay dumaan ulit si Miguel sa toll booth. Kinausap niya si Elaine, ngunit malamig pa rin ang pakikitungo nito. Pagbigay niya ng sukli ay hinawakan ng binata ang kanyang kamay, dahilan para kiligin ng kaunti ang misis. Inamin ni Miguel na gusto niya ito, at hindi man sumagot si Elaine ay tila nagkakainteres na siya sa binata. Matapos dumalo sa isang marriage counseling ay sinabi ni Orly sa misis na nag-aaksaya lang sila ng oras rito. Hinikayat siya ni Elaine na sabihin sa pastor ang tungkol sa kanyang pagka-addict sa Vivamax, ngunit tumanggi si Orly na tawagin itong problema at galit na umalis. Nang gabing yun, bumalik si Miguel sa toll booth, at sa pagkakataong ito ay nakangiti na siyang binati ni Elaine. Giit ni Miguel na mas lalo siyang gumaganda gabi-gabi, at halatang kinilig naman si Elaine dito. Sa wakas ay sinabi niya sa binata ang kanyang pangalan, at nang iabot niya ang tiket ay halos hindi na nila binitawan ang kamay ng isa't isa. Nagsimulang managinip ng gising ang misis, dahilan para muntikan na niyang masunog ang pagkain.
Nag-alala si Daria, ngunit sinabi sa kanya ng kanyang manugang na okay lang ang lahat. Isang hapon, dumaan si Miguel sa tollbooth para yayain si Elaine mag-dinner. Tinanggihan ito ng misis dahil sa umaga pa matatapos ang kanyang shift, ngunit tugon ni Miguel na maghihintay siya. Bumusina ang isang driver sa likuran, kaya sinabihan siya ni Elaine na umalis na, ngunit iginiit ni Miguel na hindi siya aalis hanggat hindi ito sumasagot ng oo. Walang nagawa si Elaine kundi ang pumayag sa kanyang paanyaya. Kinabukasan, sinundo ni Miguel si Elaine pagkatapos ng shift nito, at kumain ang dalawa sa kalapit na restaurant. Inamin ni Elaine na may asawa na siya, at tugon ni Miguel na alam niya sa umpisa pa lang. Giit ng misis na hindi niya sigurado kung kaya niyang gawin ito, ngunit sagot ng binata na handa siyang maghintay. Samantala, uminit na ang ulo ni Orly dahil hindi pa umuuwi ang asawa at malilate na siya sa trabaho. Nang maglaon ay dumating si Elaine, at sinabi sa kanya ni Daria na kakaalis lang ni Orly at galit na galit umano ang mister. Nang uuwi na si Miguel ay pinakiusapan siya ng best friend na idaan sa bahay ng kanyang fiancé ang cellphone nito. Pagdating ng binata ay niyaya siya ng fiancé ni Roy na si Marge sa loob para uminom, at maya-maya lang ay makikitang sinisibak na niya ang dalaga habang kausap nito ang nobyo sa telepono. Nang gabing yon, tinanong ni Orly si Elaine kung anong oras siya umuwi kanina. Agad sumaklolo si Daria para hindi na magalit ang anak. Giit ni Orly na nalate siya sa trabaho dahil sa kanya, at tugon ni Elaine na na-stuck siya sa traffic. Kinabukasan ay maagang umuwi si Elaine. Gustong mag-almusal ni Orly ng kanton, at kahit tumatanggi sa una ang misis ay humantong din sila sa kama. Subalit gaya ng dati, kailangan na namang manood ni Orly ng Vivamax para tumayo si Junior. Hindi na nasisiyahan si Elaine, at nagsimula na siyang umiyak. Sa kalagitnaan ng sibakan ay umalis siya sa kama. Galit na galit ang bitin na mister, habang si Elaine ay labis na umiiyak. Pagkatapos ng kanyang shift ay nakipagkita si Elaine kay Miguel. Tinanong ng playboy kung saan ito gustong pumunta, at tugon ni Elaine ay kahit saan niya gusto. Pumunta sila sa isang liblib na lugar, at sa likod ng kanyang pickup ay sinimulan himasin ni Miguel ang misis. Di nagtagal ay inararo niya ito, at sa kauna-unahang pagkakataon ay nag-enjoy rito si Elaine. Gabi na nang siya ay umuwi. Humingi ng tawad si Orly at inalok niya ang misis na maghapunan. Tugon ni Elaine na siya ay busog at dumiretso na siya sa kama. Para maging komportable ito ay itinutok sa kanya ng mister ang electric fan. Kinabukasan ay naghanda si Orly ng almusal, ngunit nanatiling galit si Elaine sa kanya. Tinanong ng mister kung saan siya nagpunta kahapon, at tugon ni Elaine ay kung saan-saan lang. Tinanong ni Orly kung may kasama ba siya, ngunit tinitigan lang siya nito at walang sinabi. Pinigilan ni Orly ang sarili na magalit, at tahimik siyang umalis. Naging mas madalas ang paglabas ni Elaine kasama si Miguel, at sa unang pagkakataon ay nagawa niya ang mga bagay na hindi niya ginagawa kay Orly. Isang araw ay dumalo ang mag-asawa sa binyag ng anak ni Claire. Habang kumakain ay natigilan si Elaine nang makita niya si Miguel. Sinenyasan siya ng playboy na pumunta sa banyo, at nag-excuse si Elaine para sundan siya. Sa loob ng men's room ay sinimulan ni Miguel na bayuhin ang mapagmahal na misis. Nagsimulang mainip si Orly dahil hindi pa bumabalik si Elaine.
Naghintay siya sa labas ng banyo, ngunit hindi pa rin ito lumalabas. Pumunta siya sa men's room para umihi, hindi alam na nasa likod lang ng pinto ang kanyang misis. Nang maglaon ay pumuslit si Elaine sa women's room at nagkunwari na galing siya doon. Tinanong ni Orly kung bakit ang tagal niya, at tugon ng mapangalo niyang misis na nagka-L B M siya. Nagsimulang magsuot ng mga sexing damit si Elaine. Sinabi niya sa bulag niyang biyenan na pupunta siya ng mall para bumili ng radyo, ngunit ang totoo ay buong araw niyang kasama si Miguel. Nagsimulang maparanoid si Orly dahil sa madalas na paglabas ng kanyang asawa. Kinumpronta niya ito at tinanong kung saan ito galing, ngunit malamig na sumagot si Elaine. Nagbabala si Orly na kung malaman niyang nagloloko ang misis ay papatayin niya ito. Isang araw, habang naghahanda ng pagkain si Elaine ay biglang sumulpot si Miguel sa kanilang bahay. Tinanong ng bulag na biyenan kung sino ang dumating, at tugon ni Elaine na iyon ang tindero ng isda. Hindi man nakikita ng matanda ay malinaw sa kanyang pandinig na binabayo ng ibang lalaki ang kanyang manugang. Ikinwento ni Miguel sa kaibigan ang mga ginawa nila ni Elaine. Nag-aalala si Roy na baka mahuli sila ng mister, pero hindi natatakot dito si Miguel. Nang maglaon ay dinala ng binata si Elaine sa kanyang bahay at sinimulan na naman itong araruhin, ngunit lingid sa kaalaman ni Elaine ay lihim na vini-video ni Miguel ang kanilang bakbakan. Isang araw ay sinubukang gapangin ni Orly ang kanyang asawa, ngunit malamig siyang tinalikuran ni Elaine. Inanyayahan niya ito na bumalik sa marriage counseling, ngunit giit ng misis na hindi na sila matutulungan ni Pastor. Samantala, ipinakita ni Miguel ang kanyang bagong koleksyon ng mga video kasama ang iba't ibang babae. Ang una ay ang video nila ng fiancé ni Roy, at sumunod dito ay kay Elaine. Hiniram ng isa niyang kaibigan ang tape at nangakong isasauli niya ito bukas. Isang umaga ay hinintay ni Elaine si Miguel pagkatapos ng trabaho, ngunit hindi dumating ang playboy. Ang masaklap pa ay nalaman niyang siya ay buntis. Pag-uwi niya ay pinakiusapan siya ni Daria na tigilan na nito ang panloloko kay Orly. Nagulat si Elaine, at tugon ng biyenan na siya ay bulag, ngunit hindi siya tanga. Ayaw niyang matulad sa kanya si Elaine, inaamin na minsan din siyang nalulong sa tawag ng laman, at naging karma niya ang kanyang miserableng buhay. Sa construction site ay nakakita si Roy ng tape sa mesa ni Miguel. Nang isalang niya ito sa player ay labis na nadurog ang kanyang damdamin matapos makita ang kanyang fiancé na binibembang ng matalik niyang kaibigan. Nang makita niya si Elaine sa video ay nakaisip si Roy ng matinding paghihiganti. Habang nag-aalmusal ay nagsimulang umiyak si Orly, at humingi siya ng tawad kay Elaine para sa lahat ng pagkukulang niya, umaasa na maibabalik ang dating masaya nilang pagsasama. Sinabi niya sa misis na mahal na mahal niya ito, subalit hindi sumagot si Elaine at bagkus ay tumulo lang ang luha sa kanyang mga mata. Sinabi ni Elaine kay Miguel na siya ay buntis. Tugon ng playboy na baka sa mister niya yon, ngunit itinanggi ito ni Elaine dahil matagal na silang walang anak. Nag-aalala siya dahil nagsisimula ng maghinala si Orly, subalit tugon ni Miguel na marahil ay oras na para tapusin nila ang kanilang relasyon. Nagmakaawa si Elaine at sinabing handa niyang iwan si Orly para sa kanya, subalit tugon ng playboy na hindi ito kasama sa plano. Nadurog ang puso ng misis, tahimik siyang umalis at napahagulgol na lang pagdating sa bahay. Kinabukasan ay tinawagan niya ang mister at sinabi na nag-aalala sila dahil hindi siya umuwi kagabi. Humingi ulit ng tawad si Orly, at tugon ni Elaine ay okay na ang lahat.
Sinabi ni Orly kung gaano niya kamahal ang misis, at nang sabihin ni Elaine na mahal din niya ito ay napaiyak na lang ang kawawang mister. Samantala, nalaman ni Roy ang address ni Elaine. Binayaran niya ang kapitbahay nito upang ibigay ang tape kay Orly, at agad naman niya itong iniabot kay Elaine. Sa pag-aakala na isa lang ito sa mga Vivamax ni Orly ay isinalang ito ng misis sa player para sabay nilang panoorin ng mister. Nang dumating si Orly ay sinimulan siyang halikan ni Elaine. Ngunit nang hindi na naman tumayo ang kanyang sandata ay sinabihan siya ni Elaine na okay lang na manood siya ng video. Iplinay niya ang bagong tape mula sa kapitbahay. Unang lumabas ang bakbakan nina Miguel at Marge, subalit nang makita ni Orly ang kanyang misis sa video ay bigla na lang siyang nanigas. Sinubukan ni Elaine na magpaliwanag, ngunit huli na ang lahat dahil nadurog na ang puso ni Orly. Literal na nadurog dahil inatake siya sa puso at binawian ng buhay. Samantala, binugbog ni Roy ang kanyang fiancé dahil sa ginawa nila ng kanyang best friend. Dahil sa sobrang galit ay binaril ni Roy ang nobya, at pagkatapos ay kinitil din niya ang sariling buhay. Pinuntahan ni Elaine si Miguel, at agad naman niyakap ng playboy ang paborito niyang laruan. Lingid sa kanyang kaalaman ay may hawak na kutsilyo ang nanggagalaiting misis, at gamit nito ay tinapos niya ang taong sumira ng kanyang buhay. Pagkatapos ay pumunta si Elaine sa gitna ng maulan na kalsada at nagpasagasa sa isang truck. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.